Ang kasunod na sasabihin ko ay para naman ito sa mga nagrebelde, sapagkat sa tagal na nakikibaka nila ay hindi pa rin nagawa ng paraan na sila man lang ay magbalik loob. Ang masasabi ko lamang, lahat ng sasabihin ko at binanggit ay tama lahat. Kayo naman ng mga nagrebelde, ang sabi ninyo ay mabuti naman ang inyong layunin sa bansang ito, kaya kayo nagrebelde. Sa tagal ng kikibaka ninyo, nagbuwis ng buhay, hindi na ba kayo nagsawa? May nanalo na ba sa inyo? Kung may nanalo na sa inyo ay dapat mayroong pinuno na nakatayo na o na posisyon na isang rebelde. At kung natalo na sana kayo ay wala na sanang nagrebelde. Bagkus dumami pa. Wala na kapag-isip kung ano nga ba talaga ang mabuting paraan para sa kanila. Lahat ginamit na, ngunit hindi pa rin mamulat sila sa katotohanan. Tiyak naman, at sasabihin kong ito'y mandidilat ang inyong mga mata at mamumulat kayo sa katotohanan. Ganito, kung talagang mabuti nga ang inyong layunin, ito ngayon ang tanong ng aking guro sa inyo. Kapag may sakuna at kalamidad na mga dumating, ano ang naitutulong ninyo sa mamamayan? Ano nga ba ang ibig sabihin ng katagang kurap? Ang ibig sabihin ng katagang kurap, nabusog sa pinaghirapan ng iba. Kayong mga nagre-rebelde, tiyak kaya ninyo ng inyong kinakain at kagamitan o ginagamit ay galing sa pagod ninyo at pinagpawisan? Kung hindi galing ito sa inyong pagod at pinagpawisan, ano naman ngayon ang tawag sa inyo? Kayo na lamang ang humatol sa inyong sarili kung ano rin naman ang nararapat na itawag sa inyo. Ano nga bang mabuting paraan? Ibalik ninyo ang pagtitiwala ng bawat isa. Magpatawad kayo at nang kayo patawarin. Magpalaya kayo at nang kayo'y palayain. Bigyan huling pagkakataon ang nagkasala sa inyo.
Kapag sinabi ng Pangulo ng Bansa na dumulog kayo, nasa akin ang paraan kung paano pa rin kayo makadulog, dumulog kayo. At huwag na kayong bumanggit pa kung sino talaga ang dahilan ng lahat ng inyong pagrebelde, kung sino ang pasimuno. Sapagkat hindi na rin pa maibabalik ang mga nakaraan. Sapagkat sa unang binanggit ko, mayroon dalawang batas na nasa memorandum agreement ninyo na mga nagre-rebelde. Ang binanggit kong batas, lahat ng bakanteng lupain ipamahagi ng lahat. At ang pangalawa naman ay, sino mang pumatay sa mga guro't estudyante o lingkod ng gobyerno, rebelyon ang ipapataw ng parusa sa mga pumatay sa kanila. Hindi biro ang sinasabi ko sapagkat nakatakda ito at mangyayari nga. Kapag dumating na kayo sa harapan ng Pangulo ng Bansa at ng mga lider, hatulan man kayo ng hatulan, huwag kayong iimik. Kahit libo pang parusa, at titiyakin ko sa inyo, kahit wanted person pa kayo kasama ng mga grupong W A D, hindi kayo mapaparusahan. Kapag ginawa nila ito ay inulit nila uli nila sa Diyos sa daigdig na ito.